Kinondena naman ng Estados Unidos ang mga agresibo at mapanganib na maniobra ng China malapit sa Ayungin Shoal na umano'y nagdulot ng pinsala sa katawan at mga sasakyang pandagat ng Pilipinas. Kasunod ito ng akusasyon ng Pilipinas at China sa isa't isa ukol sa paglahok sa mga mapanganib na maniobra habang isinasagawa ang misyon ng Pilipinas para mag-supply sa lugar sa loob ng Exclusive Economic Zone o E E Z. Sa isang pahayag sa social media platform na X, sinabi ni United States Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson na kinokondena ng United States ang agresibo at mapanganib na aksyon ng China sa nangyaring banggaan na nakasira sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas at humadlang sa legal supply mission. Dagdag pa ni Ambassador Carlson, tumitindi ang kanilang panig o tumitindig ang kanilang panig kasama ang mga kaalyado para suportahan ang malaya at bukas na Indo-Pacific region.